What is up, guys? Andito na nga muli ako sa Paris, France at yung mga kasama ko gustong pumunta doon sa taas. At dahil hindi pa rin ako nakakapunta doon sa taas at gustong gusto ko talaga, eh sabi ko sasama na din ako. Nung huling punta ko kasi dito, Olympic time at sobrang daming tao kaya andito lang ako sa labas. Ngayon naman madami pa din namang tao pero hindi naman katulad nung Olympic. Halos araw-araw ata dito mahaba ang pila. Ito ata ang number 1 na puntahan ng mga turista. At pumila na nga din ako para makapasok. Nauna na nga yung mga kasama ko dahil sila may online ticket na. At sa mga nagbabalak pa lang pumunta dito at gustong umakyat dun sa taas, pwede pala kayong bumili ng ticket online o dito na mismo sa loob. Tulad nga ng gagawin ko na dito na lang ako bibili. Grabe guys, napakalaki pala nito pag andito ka mismo sa ilalim. At dito pala ang pila kapag dito ka bibili ng ticket. Kada haligi ata ay merong bilihan. 35 euro pala ang halaga ng ticket na binili ko dahil mag-elevator kami papunta doon sa pinakataas. At sa mga pupunta pa lang dito, ito pala ang presyo ng mga ticket dito. Yan pala ay presyo kapag gagamit ka ng elevator at iba din ang presyo kapag maglalakad ka papunta doon sa second floor. Pero syempre, mas mura. At dahil nga madaming tao na napunta dito, ay syempre mahigpit din ang seguridad. May control pa din pala dito bago umakyat sa taas. Maganda na rin yon para sa kaligtasan ng lahat.
Inside, please.
Dito pala guys yung pasukan ng mga tao na maglalakad papunta doon sa taas. At dito naman sa side namin yung elevator. At ito nga dumating na. Pero syempre hindi pwedeng hindi ko kayo isasama. Kaya tara guys, makipagsiksikan na tayo. Wag lang kayong malikot guys dahil sobrang taas nito. Nasa 300 meters o 984 feet. At sa mga katulad kong may acrophobia, tara guys, kapit lang tayo ng mahigpit. Wow.
Eh, nakasakay na pala tayo.
Ni? <laughs> Tita, eh, saan nga tayo?
Kala ko naman eh, pumipila pa tayo paakyat. Sabi ko eh,
Daming kababakal nito dito.
Ah.
Daming kababakal.
Oo.
Yun guys, andito na sa second floor. Pero kailangan palang bumaba lahat para lumipat ng elevator papunta dun sa summit. Ayan, sige. Oh. Ayan, dito tayo sa taas. Ito guys, oh. Ito ang second floor. Pero hindi pa tayo dito. Doon pa tayo sa taas, ayun, no? Ayun.
Wow!
Ayan.
At dito naman guys, ang pila ng elevator papunta dun sa taas. Kaya tara guys, akyat ulit tayo at tingnan natin sa tuktok ang view ng buong Paris.
Wow.
Ayun na po. Ayun na po. Ayun na po.
Wow.
Nice.
Wow. Amazing. Ah.
Langit na dito. Hindi, hindi ito ganun kataas. Oh, di ba ma? Ikaw ang first honor.
Ah. Oh, ano ito? Ah, ito pwede pa.
First. Ito, tara sa taas din.
Grabe guys, sobrang taas. Sabi nga ni Tito, kaunting pamasahe na lang, eh langit na. Medyo nakakatakot lang talaga pero okay din. Dahil ang makikita mo naman dito sa taas, eh ganito kagandang view. At baka mas lalo pang maganda kapag gabi.
Napakataas.
Το σπίτι μας, το σπίτι μας ή αυτό.
At pagkatapos nga namin sa taas, eh bababa na kami para naman pumunta sa libangan nila, ang shopping center.
Maganda.
Hindi ko tayo kulay. Pag black lang.
At andito na nga kami sa Paris, La Vallée Village Designer Outlet.
200, 209.
13,000.
Ayan.
Euro?
Ayan. Ah.
Hindi, isang peso.
Nakakuha na si Tito.
Pero
Tara guys, at mag-shopping din tayo. Window nga lang.
wala. Tingnan mo to.
Ano yun?
Prix, the origin, €95. Prix and outlet. Ano kaya ibig sabihin nun?
Oh, hindi. Baka ito yung kanyan. Oh, 59, 60.
59 na lang.
Oh.
Ito, original price 95, outlet price.
Ayan, oh, 59 dito. Ayan, 59 dito yan.
Oh, tingnan natin. MJ, oh.
Ito, kukunin mo na yan. Kunin mo na. Shopping na agad si Tito, oh. Michael Kors.
Grabe guys, ang ganda dito. Puro mga signature at mga mamahalin. At dahil gusto talaga ni Tito na bumili ng Rolex, eh napadaan kami dito sa tindahan ng relo para magtanong. At tamang-tama naman na kababayan pala ang nagtatrabaho dito at napagtanungan namin. Pero sabi niya wala daw Rolex at Rado lang ang pinakamahal dito.
Bali, 1,900 na lang siya. Kaya yung Rolex.
2,900. 29, naging 19. Magkano yan?
1948 na lang times.
63, 110,000.
Oh.
110,000 na lang. Dating nasa 200,000.
Oh, ano na lang siya, 2,800 na lang.
At dahil nga Rolex ang hanap at wala naman silang tinda, eh hindi na rin bumili si Tito.
Ay, gusto mo yan?
Mm. Ayun oh, 120.
Magkano ganyan? 120 din. Asa mga...
7,000.
Oh, 7,000.
Mura na.
Yeah?
Mahal sa atin 'to.
Yeah?
Mm. Tsaka alang ganito sa Greenbelt. Alang ganito kalalaki, maliliit.
Ah.
Yung ganyan, no?
Makuha niya yung Louis Vuitton mo. <laughs> Maluluma masyado. Dapat yun ang pag mamalengke ka, eh, ang dala mo.
Ang ayoko dito, alam mo, ito nasira sa akin. Ito. Yung mga kanto, oo.
Ah, okay. O nga, no?
Yung mga kanto ang nakuha sa kanya. Nabubutas.
Makapag-shopping na si Tito.
Pinipilahan. Ito, pinipilahan to sa Australia.
Yeah, Balenciaga.
Maganda pala talagang mag-shopping dito guys dahil mura. Tulad nito ang original price 890. Dito mabibili mo ng 550 lang. Yun nga lang, euro guys. O kung sa peso, nasa 34,000.
Dating 1.8. Ngayon ay 1.1 lang.
1150.
60,000.
60.
60.
Ito naman guys, parang natipuhan ko. Pero teka, tingnan muna natin ang presyo. Oops, 195 o nasa 12,000. Teka, pas tayo dyan.
What?
Ay, napaki-Leti, donya-donya ka rito.
Wow! Okay.
Tsaka may sling, ano?
Ganda naman.
Pan-travel mo.
Yun guys, tapos na silang mamili. At ako naman, tapos nang maningin. Maraming salamat nga pala uli sa pagsama sa amin. Baka pwede, makikilike, follow, and share na rin. Hanggang sa muli. Ciao!